Inilibot niya ang mga mata para hanapin ang pakay. In fairness, may karisma talaga ang lalaking nagpakilala sa kanya na Zade Enrique. Moreno, mapupungay ang mga mata at ang tangkad pa. Nataranta nga siya nang magpakilala ito sa kanya dahil mukha siyang gusgusin ng mga oras na iyon. Hindi ba ang plano niya ay dapat bagong ligo siya at nakabistida ng maganda sa unang pagkikita nila? Bakit kung kailan lasing na lasing siya sa pagod at bisita ay saka pa ito sumulpot? Nasira tuloy ang first moment nila. Hinahanap ka ni Miss Melisano. Bakit ngayon ka lang? Tumambad sa kanyang harapan si Arlene. Tinaasan niya ito ng kilay. Siguradong hindi agad ito ibinigay sa kanyang t-shirt para malate siya ng dating sa pagtitipon at mapagalitan uli ng maestra. Hintay-hintay lang ang babaeng ito dahil hindi tatagal ay makakaganti rin siya. Kanina pa kita hinahanap. Anang paparating na si Miss Melisano. Kanina pa sana kami nakapag-umpisa kung maaga kang dumating. Galit na galit ang mukha ng maestra, parang aso na mangangagat. Mamaya ay tatawagan na niya ang mami kuset niya. Nasunduin na siya dahil hindi na niya kaya rito. Para siyang nasa gitna ng kagubatan na napapalibutan ng mababangis na hayop na atat na atat manlapa. Tumakbo na lang siya sa mga kasama na nakapwesto na sa kanilang formation at naghihintay na lamang sa kanya para makapag-umpisa. At nang makumpleto, isang nakakaindak na tiyatsa ang kanilang entrada. Umupo si Sid sa mesa ng kanyang papa, kung saan naroon din si Mayor Soledad, si Congressman Malaya, ang kanyang magiging in-law na si Attorney Ramon at ilang malalaking negosyante ng kanilang bayan. Pinag-uusapan ng mga ito na dapat ayusin na ng gobyerno ang problema sa mga rebelde dahil ang mga commercial breeders ng baka ang naaapektuhan. Bumaba ang bilang ng mga ranchero dahil sa problema ng peace and order, kakulangan sa kapital at hindi maayos ang mga batas para sa renta ng mga lupain na pwedeng pagpastulan. At kapag rancho, dapat daan-daang ektarya ang pag-aaring lupa para pastulan ng baka. Hindi natin kaya ang demand, aniya. Sa ibang bansa, nagbibigay ng subsidiya ang gobyerno sa mga commercial breeders. Malaking industriya ito kung palalaguin lang. Abalang-abala si Sid sa pakikipagpalitan ng opinyon nang may umakbay sa kanya. Jaime! Binigyan niya ng yakap ang matalik na kaibigan at kinuha ito ng beer sa kaha na malapit sa terrace ng hardin. Nakigrupo na sila sa mga basketballista na kasama nilang naglalaro sa court sa plaza. Basketball ang pinagkakaabalahan tuwing umuuwi siya ng Sarkanlaw at dito niya nakilala si Jaime, ang kanilang star player. Kaya nga niya naging kaibigan dahil paborito siyang pasahan ng bola. Hindi naman kasi siya magaling, gusto niya lang makilaro. Pare, pare, humahango si Buboy, ang kanilang waterboy. Grabe, ang ganda nung nagbubuhat ng dambuhalang trompeta doon. Oh. Ano nga ang tawag doon? Itinuro nito ang instrumento. Tuba, sabi nito. Mukhang walang nakakaalam sa grupo kung anong tawag sa dambuhalang trompeta. Mabigat yun ah. Aniya sabay tingin sa gilid kung saan nakapwesto ang tumutugtog ng mga musikero.
Nakikita niya ang malaking butas ng tuba pero hindi niya nakikita kung sino ang may hawak niyon dahil natatakpan ito ni Arlene. Inalis na niya agad ang tingin dahil napapatingin din sa direksyon niya si Arlene. Baka mabigyan pa nito ng ibang kahulugan ang ginagawa niya. Umasa at manggulo ng sobra-sobra. Said, Said, halika. Hinablot siya ni Jeline para ipakilala sa mga bagong dating na bisita. Mga bagong kakilala raw nito na nagbabakasyon galing Manila. Lumapit din ang kanyang ina at nakipagbeso-beso. Said, isayaw mo naman ang tita Rita mo, sabi ng kanyang mama nang pumaimbabaw na ang balse ng tennis waltz. Iniabot naman niya ang kamay sa matandang nakasuot ng Pilipiniana. Kahit saan ito pumunta, ay bihis na bihis palagi. Minsan nga ay nagsimba itong nakasuot ng bughaw na gown. Kinabog lahat. Kailan ba talaga ang kasal? Tanong ni Tita Rita nang nakikipagsiksikan na sila sa ibang pareha na sumasayaw sa gitna. Sasagot sana siya nang mahagip ng kanyang mga mata ang may buhat na tuba, ang babaeng suplada. Kahit naka-t-shirt lang ito at mukhang pagod na pagod, sa pagpasa ng tuba ay litaw pa rin ang malaengkantada nitong ganda. Mula sa kinatatayuan ay natanaw niya ang buong team ng basketball na binubuhat ang kanilang mesa para ilapit sa mga musikero. Ang suplada pala ang nakaengkwentro niya sa daan, ang ikinukwento ni Buboy kanina. Abala ang babae sa kakaihip ng tuba at halata sa mukha nito ang pagka-bad trip. Bakit ba kasi sa dami ng instrumento, ang tuba pa ang ibinigay rito? Iho, tinatanong kita. Hinampas ng kanyang tita Rita ang balikat niya. Nakalimutan na niyang may kasayaw siya. Kailan ba ang kasal? Ulit nito. Ah, ngayong July ang engagement namin, so mga December. At muling bumalik ang mga mata niya sa supladang babae. Ewan ba niya? Basta ang cute nito para sa kanya. Masarap titigan. Aalamin talaga niya ang pangalan nito. Hingal na si Chanda sa kakabuhat at kakaihip ng tuba, kaya laking pasalamat niya nang matapos na ang kanilang second set. Tiningnan niya ang oras. Alas diyes na. Makakakain nga mula uli dahil ginutom siya. Ibababa niya sana ang tuba sa lupa nang tawagin siya ni Miss Melisano para sabihin bumalik agad pagkatapos ng apat na pung minuto. Opo, sagot niya bago itinuloy ang pagbaba ng tuba. Klang, nanay ko po, may ulo siyang nasakluban. Bakit kasi hindi muna siya tumingin bago niya ibinaba ang hawak na instrumento? Nakadisgrasya patuloy siya. Tinulungan naman siya ng kanyang nadisgrasya sa pagtataas ng tuba at halos mangisay siya nang makita ang nabiktima niya. Si Sid. Iho, iho, are you okay? Isang matanda at matabang babae na kamukha ni Sid ang napasugod sa kanila. Baka ito si Lila Enriquez. Parang hihimatay nito nang may nakitang dugo sa noo ni Sid. Napatakbo rin ng palapit sa kanila ang isang matandang babaeng nakapilipiniana, marahil para damayan si Sid.
Pero hindi na ito nakalapit dahil naapakan nito ang laylayan ng suot na gown at natumba. Natigil pansamantala ang party dahil sa eksena. Hindi talaga mapigilan ni Chanda ang mapahagikik nang tumapon sa paanan niya ang big ng matanda. Inalalayan naman ito ng mga lalaking nagiinuman kalapit na mesa para makatayo. At nang nasa dalawang paa na ay inayos nito ang gown, ibinalik ang bonggang postura. Inisnab ang lahat, ang rumampa palapit sa kanya. Bakit hindi ka nag-iingat? Asik nito sa napakaasim na mukha. Kung idemanda ka kaya namin ng reckless imprudence ha? At lumapit ito kay Sid para tingnan ang sugat ng binata. I'm okay, I'm okay. Pakalma ng lalaki sa matatanda bago tumingin sa kanya. Gusto niyang paikutin ang mga mata. Hindi siya makapaniwala. Kaunting sugat lang pero parang gimbal ang mundo sa mga kaharap. Hello, kalalaking tao ni Sid. Kung mag-worry ang mga babae sa kaunting dugo, parang wala nang bukas. Mama's boy. Hmm? May lumapit din na matangkad at morenang babae sa kanila. Napatingin ito sa kanya mula ulo hanggang paa. At kung hindi siya nagkakamali, ito ang fiancé ni Sid na anak ng mga Valenzuela. Chanda, ano na naman ang ginawa mo? Sumulpot din si Arlene. Nakiosyoso rin ito kay Sid, ngunit binigyan ito ng mga babae na nakapaligid sa lalaki ng masamang tingin. Sinipat na lang siya nito na para bang ang tanga-tanga niya. Makakarating ito kay Miss Melisano. Pananakot ni Arlene. Nilibot nito ang mga mata, ngunit hindi nito mahanap ang maestra. Binalingan nito ang mga nakapaligid kay Sid. Pasensya po ha. Huwag kayong mag-alala. Makakarating to kay Miss Melisano at didisiplinahin namin ang may sala. Ngunit hindi pa rin nagbago ang reaksyon ng tatlong babae. Halatadong hindi gusto ng mga ito si Arlene. Sinenyasan siya ni Arlene na sumunod dito. Dumiretso ito sa nag-uumpukang musikero, kaya sumunod na lang siya. Baka rin mag-uumpisa na ang kanilang third set. Pagdating doon ay pinagsabihan siya nito. Hindi mo ba alam na ang mga Enrique ang pinakamasugid nating kliyente? Bakit hindi ka nag-iingat? Hindi niya matis na hindi magsalita. Matanong nga kita, Arlene, ikaw ba ang magpapasweldo sa akin? Hindi ito sumagot. Tinatanong kita, ikaw ba ang amo para ikaw ang magsermon dito? Sa totoo naman eh, dahil sa kagagahan mo ay baka mawalan pa tayo ng kliyente. Nagsinyasan ng kanilang mga kasamahan dahil sa nag-uumpisa na ang bangayan. Interesado rin kasi ang mga ito na makinig at makichismis. Whatever, you're not the one who's gonna pay me at the end of the month, so shut up. At umalis na siya sa harap ng babae at pumunta sa tabi ng baklitang si Olga na may hawak ng saksopon para dito makipagtsikahan. Habang naroon ay hinagilap niya ng tingin si Sid, hindi niya ito makita. Baka ipinagamot na ng matatandang babae. Hay, siguradong mahihirapan siyang maakit ang lalaki dahil marami itong gwardiya sibil.